Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So Lakers laban sa struggling Toronto Raptors sa may 13 straight losses patungo sa game na ito. Quick start nga para kay AD at D'Lo na agad nagtala ng combined 16 points sa first quarter. Meron na din ng Lakers as a team 5 3-pointers sa unang quarter at sa second quarter naman ay kinokontrol lang nga ni LeBron ang game. Magkakasunod na puntos at assist ang kanyang ginagawa at sa isang play nga ay napahawak pa sa sahig ang kanyang defender. Ang iba nga ay sinasabi na ankle breaker ito, habang iba naman ay sinasabi na wala naman ginawa si LeBron para matumba ito. So you decide nga, kaibigan. Ganun pa man, bad ending nga para sa Lakers sa quarter na ito, kaya naman ang 13 point lead nila ay naging 6 point lead na lamang by halftime sa score na 64-58. 12.7 assists sa LeBron, 12 points, 4 turnovers sa AD, at 11 points, 4 assists naman kay D'Lo. Key stat nga dito, ang Lakers ay 1 of 4 pa lamang sa free throw line habang ang Raptors naman ay 9 of 11 na. Sa second half naman ay namagana nga sa mahigit 30 points ang lamang ng Lakers at wala nang sagot ang depensa ng Raptors dito. Opisyal na din na si LeBron ang may hawak ng pinakamadaming puntos sa basketball. Hindi lang nga sa NBA kundi sa kasaysayan ng basketball. Ibig sabihin ay including ang Olympics, FIBA at ang iba't ibang liga sa mundo. Ang record na ito ay hawak to ni Oscar Schmidt ng Brazil. Nakuha nga ng Lakers ang dominant win sa game na ito. 23 points, 9 assists sa LeBron, 21 points, 12 rebounds si AD at 25 points, 7 assists si D'Lo. Habang si Jayson Tatum naman ay panglima ngayon sa MVP ladder at isa sa mga best players sa NBA and probably the best player on the best team currently. Ang Celtics nga ay may record of 59 wins and 16 losses. At sa season na ito ay posibleng sila lang nga ang team na makaabot sa 60 win mark. Kaya pa nga nila itong paabutin sa 65 wins. Ganun na lang nga sila ka-dominant ngayong regular season. Ganun pa man, isa nga sa kahinaan nila ay tuwing clutch moments. Sa last 3 seasons, si Jayson Tatum ay 36% lang nga siya sa field at 19.7% naman sa 3 points tuwing clutch moments na. Tila ba nagkakaproblema nga siya sa depensa ng kabilang team tuwing close game ito sa last few minutes. At hindi lang nga ito si Tatum, bagkus ang buong team ng Celtics. Ito nga ang dahilan kung bakit hindi pa rin sila binibigyan ng credit na deserve nila despite being the best team ngayong regular season. Duda pa rin ang iba na magiging dominant sila sa playoffs tulad ng ginagawa nila sa regular season dahil ang best player nga nila ay kabado sa clutch moments. Kaya naman ang iba nga ay mas kampante pa din sa Denver Nuggets kaysa sa Celtics dahil alam mo nga na sa last minute ng game ay paulit-ulit na two-man game ang gagawin ni Murray at Jokic. At hirap na hirap nga dito ang mga team sa pigilan, including ang Celtics. Ito nga nangyari sa dalawang pagkikita nila ngayong season kung saan parehong pumalpak ang Celtics sa clutch at nag-take over naman ang Murray and Jokic duo. So far sa ngayon nga, ang tanging problema ng Celtics ay ang kanilang execution tuwing clutch moments. Kapag dikit nga ang game ay nahihirapan sila na i-close ito. Ano bang opinion mo dito, kaibigan?